Maraming nagtatanong kung pwede ba daw kumuha ng certificate sa mga caravan or sa mga district office sa kanilang plaka na online. Kasi nga po hindi dumating pa or hindi pa or walang binigay na certificate ang courier o si L T O sa mga plaka na pinadeliver sa kanila. Kasi po mga kaibigan, ang totoo niyan, gusto ni L T O na ang mga certificate kapag po online, ito po ay i-email po sa inyo. Kaya hindi po kayo pwedeng kumuha ng certificate sa caravan at sa mga district office. Antayin lang po natin yung email ni L T O para po doon sa certificate. Ngayon, kung hindi pa po dumarating, pwede nyo naman pong i-follow up sa email ni L T O. Ngayon, kung ipapalo po ninyo, mas maganda mga kaibigan, pinapaalala ko sa inyo na mag-send po kayo ng photo ng inyong plaka na wala pa pong certificate. Mas maganda po yon para mas mabalidate ng mas maayos po ni L T O. Kasi nga po sa dami na nag-i-email kay L T O, sigurado po ako na loaded na loaded po yan. And ilang buwan, linggo o araw po ba bago dumating? Wala pong makakasagot niyan mga kaibigan kasi magkakaiba po yung destination niyan. Meron pong iba na mabilis lang, ten days dumating na, meron fifteen days, yung iba naman po, two months na hanggang ngayon ay wala pa. Kaya ang pinakamaganda lang po talaga natin gawin ay magantay sa email ni L T O. Lagi nyo naman tatandaan mga kaibigan na hindi po manguhuli si L T O sa mga motor na hindi pa po nagpapalit ng plaka. Hanggat wala po kayong violation or hanggat yan po ay nakarehistro. Kasi ang hinuhuli po ni L T O or ni H P G, yung expired po yung rehistro. Ito po yung O R, yung C R, wala pong plaka, walang helmet, tapos yung backride nyo ay dalawa, at yung mga iba pang normal na violation natin na alam naman ninyo na bawal. Pero yung plaka po, kapag po meron kayong nakalagay dyan na temporary plate or improvised plate, hindi po yan mahuhuli at hindi po yan matitikitan. Okay? Sana malinaw po sa lahat na, na ang certificate po natin kapag online, aantayin po ninyo sa shipping. Kahit magpunta po kayo sa caravan, hindi po kayo bibigyan nila ng certificate. Masasayang lang po yung oras ninyo, yung araw ninyo, yung pagod ninyo, kasi po ang sasabihin lang din sa inyo ay hindi po namin kayo mabibigyan ng certificate kasi aantayin nyo lang po yan sa email. Check nyo po yung plaka ninyo. May nakalagay po dyan isang maliit na papel at sinasabi po dyan na wait ng email. So check nyo pong mabuti. Alam ko lahat po ng plaka na dinideliver online, eh meron pong isang maliit na papel at sinasabi po nila na mag-antay lang po tayo para sa email natin. Ngayon kung pwede bang gamitin, pwede naman gamitin, mas maganda rin, okay din naman yan mga kaibigan na gamitin natin yung plaka. Pero syempre, kung ako ang tatanungin nyo, mas maganda kung gagamitin nyo yan ay merong certificate. At kung gusto nyo naman, eh, i-scan nyo po yung Q R code na nakalagay dyan sa plaka ninyo. Check nyo po kung meron mga details. Siguro naman kung H P G po, siguro naman po kung H P G makakakita niyan, eh papayagan po kayo. Pero kapag L T O, sigurado ko mga kaibigan na hindi kayo huhulihin kahit wala po kayong certificate. Basta L T O, ah, mga kaibigan, na yung H P G po, pakikiusapan ninyo or ipapakita nyo yung nasa scan na po yan. Okay? So, yan lang mga kaibigan. And ingat po tayo palagi ah, mga kaibigan. Kasi nga po, marami pa sa atin na walang plaka at magantay tayo po tayo ng plaka. Maraming salamat. Thank you.